Totoo nga ba talagang dedma lang si It's Showtime host Kim Chiu kaugnay sa ipinalit umano sa kanya ng kanyang dating boyfriend na si Xian Lim? Sa latest episode nga ng Cristy Ferminute ngayong Biyernes, ibinahagi ni showbiz columnist Cristy Fermin at ng co-host niyang si Romel Chika ang kanilang pananaw tungkol dito. Saad nga ni Romel Chika, quote itong si Kim Chiu, "Super Deadmatology 101, unbothered kasi nasaktan ka na, bakit kinakailangan mo pang magpasakit?" Unquote. Pero para kay Nay Cristy Fermin, masyado pa raw maaga ang hiwalayan ni Xian at Kim para sabihing unbothered si Kim sa mga lumulutang na kwentong hinggil sa bagong jowa ng kanyang dating nobyo.
Sa isang paghihiwalay na ganito pa kaaga, hindi ko pwedeng sabihin yung unbothered.
Dedmahin mo na. Mm. <chuckles>
Dumaan naman tayong lahat sa pakikipaghiwalay. Hindi naman po yan sakit ng ulo na inunuman mo lang ng paracetamol, eh wala na.
Correct.
Nandun pa rin siyempre yan. May sakit pa rin, pero nasa pagdadala, ika nga, di ba? Kaya unbothered.
Mm.
May sakit pa rin na nararamdaman si Kim Chiu, lalo na may dinidisplay na bagong babae, itong si Xian Lim. Sabihin na lang natin na pinagagaling ang kanyang puso. Pero yung unbothered, hindi pa pwedeng i-apply kay Kim Chiu.
Matatandaan kasing nagsimulang lumutang ang usap-usapan na si Iris Lee umano ang bagong jowa ni Xian matapos maispatan ng mga netizen ang larawan nilang dalawa na magkaakbay sa isang driving school. Pero bago pa man ito, nauna nang naiulat at napag-usapan sa vlog ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang tungkol kay Iris, maski hindi pa man hiwalay noon si Xian at Kim.